Matapos ang long weekend, balik trabaho na ang marami nating kapatid ngayong unang linggo ng twenty twenty-four.
Inaabangan na rin ang pagdating ng mga commuter sa mga istasyon ng bus. At para bigyan tayo ng update, nasa EDSA Reliance sa Mandaluyong, si Gio Robles. Gio, kamusta ang traffic dyan?
Maui, Jess, matapos nga ang long holiday break, back to reality ika nga ang karamihan sa mga kapatid natin na balik trabaho ngayong araw, kaya ina- inaasahang bibigat muli ang trapiko sa Metro Manila sa dami ng mga sasakyan na magsisibalikan mula sa mga probinsya. Mula Reliance sa Mandaluyong, sinubukang baybayin ng News five ang kahabaan ng EDSA northbound bago mag alas siyete kanina. Inabot lang ng sampung minuto ang aming biyahe sa bilis na forty kilometers per hour bago namin marating ang Cubao sa Quezon City. Kapansin-pansin din na walang mahabang pila ng mga pasahero sa mga istasyon ng EDSA Bus Carousel. Pero kahit hindi matraffic, nagbanggaan ang sedan at S U V na ito sa North Avenue sa Quezon City nang madaanan namin kanina. Mabuti na lang at walang napaulat na sugatan sa insidente. Mabilis din ang takbo ng uh, mga sasakyan sa southbound lane ito ah, ng EDSA, partikular sa bahagi ng Monumento at Balintawak bandang seven thirty kanina. Asahan ang light traffic hanggang sa marating nyo ang Kamuning at Aurora Underpass. Pero pagdating nyo naman ng Crame at Santolan, doon nyo naasahan ang moderate to heavy traffic hanggang sa Ortigas Avenue sa San Juan, EDSA Crossing dito sa may Shaw Boulevard at Shaw Underpass sa Mandaluyong. At balik nga dito sa EDSA Reliance as of nine fifty-three A M, live nakuha ito ngayon sa EDSA northbound. Kung mula po kayo ng Makati at papunta kayo ng Shaw Boulevard hanggang marating nyo yung S M Mega Mall, light traffic, walang kaproblema-problema. Happy-happy yung New Year nyo kung uh, dadaan kayo dito. Ganun din yung sitwasyon kung EDSA northbound naman kayo, kung mula naman kayo ng Shaw Boulevard at patawid kayo ng Guadalupe Bridge, light traffic din sa mga oras na ito. At kung pagbabasehan naman ang uh, traffic navigation app na Waze, ay may heavy traffic din kanina sa ilang bahagi ng Gil Puyat Avenue, Paseo de Roxas at uh, Ayala Avenue. Pero sa mga oras ganito, nung tiningnan natin muli, ay light traffic na ulit doon sa mga nabanggit na lugar. Ingat po sa biyahe mga kapatid at balik sa inyo, Maui at Jess.
Maraming salamat sa update, Gio Robles.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.